Hello guys! Ngayon po, magluluto naman tayo ng lumpiang Shanghai ng ganito po kalutong. Ngayon po, ito naman po ang ating sangkap na ating gagamitin. Sunod po natin gagawin, paghahaluin lang po natin ang ating carrot, giniling, bawang, sibuyas at celery. Lagyan din po natin ng pamintang powder at seasonings. Maglagay din po pala ng konting asin at itlog. At ngayon po, hahaluin natin ng mabuti. Pagkatapos naman po nating haluin ay atin nang babalutin sa ating lumpiang wrapper. At ngayon ito po ang ating mga nabalot. Sunod naman natin gagawin ay ipiprito na natin ng mga to. Magpapainit po muna tayo ng mantika sa ating kawali. At pag mainit na, ilagay na po natin isa-isa ang ating nagawang lumpiang Shanghai. Prituhin lamang po natin ito ng medium heat lang ang apoy para hindi masunog ang ating lumpiang Shanghai. At ngayon po, ito na po ang ating nalutong lumpiang Shanghai.